Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Nagtataka ako sa tuwing may pulubi na tumatanggi sa pagkain na ibinibigay sa kanya. Naisip ko tuloy, pati ba naman pulubi ay nabubulag ng pera? Noong si Pedro at Juan ay napadaan sa templo, nakakita sila ng pilay na pulubi sa daan. Tumitig ang pulubi sa dalawang apostol sa pag-aakalang may iaabot na pera sa kanya. Subalit ano ang nangyari? Iyan ang ating matutunghayan sa ika-3 kabanata ng Gawa, una hanggang ika-26 na talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na aklat ng Panginoon. Ang kahalagahan ng ikatatlong kabanata ay nasa kapangyarihan ng pangalan ng Panginoong Hesukristo. Ang pangalan ni Hesukristo ay nangangahulugan ng mataas na pagkilala sa Kanya, dala ng Kanyang pagiging karapat-dapat, paggalang at kapangyarihan. Kapag may nagsabing pumunta ka sa isang lugar at gamitin mo ang aking pangalan, nangangahulugan lamang na ito ay kilala at may kapangyarihan. Kung ang utos ay ibinigay sa pamamagitan ng Pangulo, Senador, Gobernador o Mayor, kailangang sundin sapagkat ang mga pangalan ng mga taong ito ay ginagalang at pinagpipitagan. Kung isang pangkaraniwang tao ang mag-utos, susundin mo kaya? Maaaring sabihin mo, bakit? Sino ka ba? Ang pangalan ng ating Panginoong Hesus ay nasa Kanya ang lahat ng kapangyarihan, sapagkat karapat-dapat lamang dahil siya ay anak ng Diyos. Sinabi ni Jesus sa Aklat ng Mateo, Kabanatang 28, talata 18, ang lahat ng otoridad sa langit at sa ibabaw ng lupa ay ibinigay na sa akin. Sa Aklat ng Filipos 2, 9-11, siya ay itinaas ng Diyos at siya ay binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan, upang sa pangalan ni Jesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa, at ipahayag ng bawat dila na si Hesukristo ay Panginoon sa ikaluluwalhati ng Diyos Ama. Karapat-dapat lamang siya na sundin at sambahin.
Ang malaking tungkulin ng mga Kristiyano ay nasa pangalan ng Panginoong Hesukristo na anak ng Diyos at niluluwalhati. Ang bawat mananampalataya ay dapat na magkaroon ng paggalang at malasakit sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Ang ikatatlong kabanata ay naglalarawan sa maikling pangungusap ng huling talata ng ikadalawa, 47 kabanata. Ganito po ang sinasabi: At idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Ipinakita ng Panginoon na araw-araw ang mga dinaragdag sa mga mananampalataya. Sa pagkakataong ito, hindi binanggit ang banal na Espiritu. Subalit siya naman ay gumagawa sa pamamagitan ng mga alagad. Nagpapakita siya ng mga kababalaghan sa ikaluluwalhati ng Panginoong Hesukristo. Juan 16:14, luluwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin sa akin at sa inyo'y ipapahayag. Luluwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo'y ipapahayag niya. Gawa 3:1, minsan, ikatlo ng hapon, oras ng pananalangin, nagpunta sina Pedro at Juan sa templo. Si Pedro at si Juan ay palagi nating nababasa na magkasama sa pangingisda, sa huling hapunan, magkasamang tumakbo sa libingan ni Jesus, nangaral sa Samaritano upang maniwala sa Panginoong Hesus. Hindi dahil sila ay nagpapagalingan, sapagkat sila ay napuspos ng banal na Espiritu at matapat na gumagawa upang maitatag ang iglesia o ang katawan ni Kristo. Sa pagkakataong ito, magkasama rin silang nagtungo sa templo upang manalangin. Kabanata 3:2, sa malapit sa tinawag na pintuang maganda ay may isang lalaking ipinanganak na lumpo. Dinadala siya roon araw-araw upang magpalimos. Ang lumpong ito ay naroroon upang mamalimos. Ito lamang ang kanyang ikinabubuhay. Siya ay naroroon sa pintuan ng templo na tinatawag na Maganda. Mayroong 9 na pintuan ang templo para sa patio ng mga Hentil. Isa rito ay ang pintuan na Maganda. Ito ay yari sa tanso. Kung titingnan ay parang ginto. Ito ang piniling lugar ng pulubing lumpo upang mamalimos. Talata 3. Nang makita niya sina Pedro at Juan na papasok sa templo, siya ay nanghingi ng limos. Nagpunta si Pedro at Juan sa templo pagkatapos ng araw ng Pentecostes upang manalangin. Nadaanan nila ang isang lumpong namamalimos. Ang paraan ng panghingi ay isang mahalagang bahagi ng paniniwala para sa mga Hudyo, kaya marami ang namamalimos na makikita sa tabi ng templo. Talata 4-5. Tinitignan siya ng dalawa at sinabihan ni Pedro, "Tumingin ka sa amin." Tumingin nga siya sa pag-asang siya ay lilimusan.
Binigyan nila ng pansin ang pulubing ito, sapagkat nahabag sila sa kanyang kalagayan. Tiningnan sila ng pulubi, umaasa na bibigyan siya ng dalawa. Talata 6 hanggang 10, ngunit sinabi ni Pedro, wala akong pilak o ginto, subalit may iba akong ibibigay sa iyo. Sa ngalan ni Jesukristong taga Nazaret, lumakad ka. Hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinindig. Padakay lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Ito'y napalukso at nagsimulang lumakad at nagpupuri sa Diyos. Nanggilala sila nang makilala nilang siya ang pulubing dati nakaupo sa pintuang maganda ng templo. Ang dalawang alagad ay walang perang maibigay, subalit hindi lamang ang salapi ang higit na kailangan ng pulubing ito. Kailangan niya ang espiritual at kaligtasan ng kanyang kaluluwa at kagalingan ng kanyang pisikal na kalagayan. Lahat ng iyon ay hindi kayang ibigay ng salapi. Ngunit sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, hinawakan nila ang pulubing lumpo at sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus, ang lumpo ay nakalakad. Dahil sa malaking kagalakan, nananabik na lumakad at parang batang nagtatalon at pinuri ang Diyos. Mga kaibigan, napakagandang paglalarawan ang ipinakita sa atin ng pulubing lumpo tungkol sa kaligtasan. Tayong lahat ay ipinanganak na hindi marunong lumakad. Subalit habang tayo ay lumalaki at tumatanda, ay unti-unti tayong natututong lumakad. Kung tayo ay patuloy na namumuhay sa kasalanan, wala sa atin ang Diyos. Tulad natin, tayo ay mga lumpo sa kanyang harapan. Hindi natin nadadama ang sarap ng paglalakad na kasama siya. Subalit, kung iwawaksi natin ang kasalanan at lalapit sa Diyos, pagagalingin niya tayo mula sa kasalanan at mararanasan natin ang kanyang kaloob na biyaya at ito ay ang kaligtasan. Sa mga taga-Epeso 2:8, sapagkat sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi mula sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ang pulubi ay naglakad, naglulukso at nagpupuri sa Diyos. Namangha ang mga taong nakakita sa kanya. Ang sermon ni Pedro sa portiko ni Solomon. Ito ang susunod nating tatalakayin sa ikatlong kabanata ng Aklat ng Gawa. Talata 11. Samantalang nakahawak siya kina Pedro at Juan sa may portiko ni Solomon, patakbong lumapit sa kanila ang mga taong takang-taka sa nangyari. Ang pagpapagaling sa pulubing lumpo ay naging hiwaga at kamangha-mangha sa mga taong nakakita ng himalang ito. Kaya't sila ay patakbong lumapit kay Pedro at Juan. Talata 12, Pagkakita ni Pedro sa mga tao, kanyang sinabi, "Mga Israelita, bakit kayo nanggigilalas sa nangyaring ito? Bakit ninyo kami tinitingnan ng ganyan? Akala ba ninyo'y napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya'y dahil sa aming kabanalan?" Sa pagkakataong ito, nagpahayag si Pedro sa mga taong nakasaksi ng himala na hindi sa pamamagitan ng kanilang sariling kapangyarihan kaya nakalakad ang pulubing lumpo, kundi ito ay sa pamamagitan ng kapangyarihan na ipinagkaloob ng Diyos. Gawa 3:13-15. Ang Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y ibinigay ninyo sa may kapangyarihan at itinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na nitong palayain siya. Itinakwil niyo ang banal at matuwid, at isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain. Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa bagay na ito. Muling nangaral si Simon Pedro, at siya ay hindi nangangaral na hindi binabanggit ang muling pagkabuhay ni Kristo Jesus. Palagi niya itong isinasama sa kanyang pangangaral. Nagbigay ng katiyakan ng Espiritu kay Pedro na ipahayag at ipaalala sa mga Hudyo ang mga kalupitang ginawa nila sa Panginoong Hesukristo. Ang kanilang pagtanggi at pagpapapako kay Jesus, pinaratangan nila na si Jesus ay may sala at hiningi nila ang kalayaan ni Barabas na isang mamamatay tao, ngunit ipinako ang isang matuwid. Upang mapapaniwala ni Pedro na totoong walang katotohanan ang mga paratang nila kay Jesus, gumamit siya ng iba't ibang pangalan at pamagat para sa ating Panginoong Jesus. Gumamit siya ng iba't ibang pangalan at pamagat para sa ating Panginoong Jesus, tulad halimbawa ng Anak ng Diyos, Jesus, Kabanal-banalan, Prinsipe ng Buhay at iba pa. Ito ay hindi isang pangkaraniwang tao na ibinigay ninyo sa kamay ng mga Romano upang ipapako. Sa Gawa 3:16, ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito. Nangyari ito dahil sa pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. Ang pagpapagaling sa isang pulubing lumpo ay magpapatunay na si Kristo Jesus ay buhay. Gawa 3:17-18, At ngayon mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa. Gayon din ang inyong mga pinuno, ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata.
Hindi iniwan ni Pedro ang mga tao ng walang pag-asa. Sa katunayan, ipinagtanggol sila ni Pedro sapagkat nagawa lang nila ang mga bagay na iyon dahil sa kawalan ng kaalaman. Kung maaalala ninyo, si Jesucristo ay tumangis habang siya ay nakabayubay sa krus at siya ay nanalangin. Sinabi niya, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." At sinagot ni Jesus ang kanilang panalangin sa halip na ipadala sa kanila ang paghuhukom. Pinadala sa kanila ang banal na Espiritu upang mabigyan ng kapangyarihan ang kanyang iglesia at muling manumbalik ang mga makasalanan. Kaya't sa pagkakataong ito, kailangang matupad ang salita ng Diyos. Kabanata 3:19-20, kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan at bigyan kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga. At susuguin niya si Jesus, ang Mesiyas na hinirang niya para sa inyo. Inanyayahan ni Pedro ang mga tao, ang mga makasalanan, na magkaroon ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo at maging tanggulan. Si Pedro ay nagkaroon ng pagkakataon na hikayatin ang mga tao na magtiwala kay Kristo at maranasan ang biyaya ng kaligtasan. Ano ang kanyang sinasabi sa mga tao? Una, kailangan nilang magsisi sa kanilang mga kasalanan. Ang ibig sabihin, ang sinuman ay kailangang humingi ng kapatawaran ng mga kasalanan. Hindi na kailangang pahirapan at sugatan ang ating katawan upang mapatawad. Ang pagsisisi ay pagtanggap kay Kristo na Panginoon at tagapagligtas. Magkaroon tayo ng pagbabago ng ating isipan tungkol sa kasalanan. Ang kaligtasan ay kaloob mula sa Diyos. Gawa 3:21, siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay ayon sa ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Ito ang pangalawang panghihikayat ni Pedro sa mga tao upang manumbalik sa Panginoon. Ang mensahe sa Biblia ay ang pagsisisi at pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Ang pagsisisi at pananampalataya sa Panginoon ay dapat magkasama. Kung hindi natin tatalikdan ang kasalanan, hindi tayo magkakaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo.
Sinabi ni Pablo sa Efeso 2:8, sapagkat sa biyaya kayo naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi mula sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Gawa 3:22-4, sinabi ni Moises, ang Panginoong inyong Diyos ay pipili ng isa ninyong kalahi at gagawin ng propetang tulad ko. Pakinggan ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo, at lahat ng hindi makikinig sa propetang yaon ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Nagpahayag din tungkol sa mga araw na ito ang mga propeta mula kay Samuel at lahat ng sumunod sa kanya. Ang mga talatang ito ay pagpapahayag para sa darating na Mesiyas. Ito ay kinuha ni Pedro mula sa sulat ni Moises sa Deuteronomio 18, 15, 18 hanggang 19. Ipinaalala ni Pedro sa mga nakikinig ang tungkol sa sinabi ni Moises sa pagdating ng Mesiyas. Subalit hindi lang si Moises ang nagsalita tungkol sa pagdating ng Mesiyas. Lahat ng mga propeta ay nagkaisa sa kanilang patotoo tungkol sa pagdating ng Mesiyas. Gawa 3:25-6, ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo. At kasali kayo sa tipang ginawa ng Diyos at ng kanyang mga ninuno, ng kanyang sabihin kay Abraham, pagpapalain ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lipi. Kaya't hinirang ng Diyos ang kanyang lingkod, at siya ay unang sinugo sa inyo upang pagpalain kayo at tulungang tumalikod sa inyong masasamang pamumuhay. Noong tawagin ng Diyos si Abraham, gumawa ang Diyos ng tipan para sa kanya at sa kanyang mga lipi at sa pamamagitan nila at ng kanilang bansa, ito ay pagpapalain ng Diyos. Ang pangakong ito ay nagkaroon ng katuparan nang dumating ang Panginoong Hesukristo sa bansa ng mga Hudyo. Ang salita ng Diyos ay unang naipahayag sa mga Hudyo at sumunod sa mga Hentil na pinagpala rin ng Diyos. Mga kaibigan, ang Diyos ay nangako na tayo ay kanyang pagpapalain kung gagamitin natin ang kanyang salita at kung tatalikdan natin ang ating mga kasalanan at manunumbalik tayo sa Kanya. Ang hamon at pangaral ni Pedro ay hindi lamang para sa mga Hudyo. Ito ay hamon para sa lahat ng tao na nais na tumanggap ng biyaya ng kaligtasan. Kaibigan, kinakailangan natin na magsisi at manampalataya sapagkat sinabi ng Panginoong Hesus sa Ebanghelyo ni Juan 3:16, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan.
Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. O Diyos Amang buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat, Panginoon, dahil kami ay iyong iniligtas, maging kami ay makasalanan pa. Salamat, Panginoon, sa pagpapalang ito na aming matatanggap kung kami ay magtitiwala sa iyo bilang aming Panginoon at tagapagligtas. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.